Siya raw ang pinakamasarap gumawa ng tinapay sa barangay. Filipino three, Quarter two, Week one, Milk-Based. Naiuulat ang mga naobserbahang pangyayari sa pamayanan. Layunin, nasasagot ang mga tanong tungkol sa kwentong napakinggan. Kilalanin nga natin sila. Sino-sino ba sila? Tandaan natin, ang paglilingkod ng mga tao sa pamayanan ay isang ambag na isinasagawa upang makatulong sa kapakanan ng iba. Ngayon mga bata, pakinggan natin ang kwentong pinamagatang Maling Akala. Bakasyon nang lumipat kami sa Barangay Asisan. Noong una, kinabahan ako. Baka wala akong maging kaibigan. Baka hindi mabait ang mga tao dito. Pagdating namin, binati agad kami ng pinuno ng barangay, si Kapitan Joel. Maya-maya lang, kasunod na niya si Konsehal Steve, na opisyal din ng barangay. May kasama siyang isang lalaki upang tumulong sa aming paghakot ng mga gamit. Oras na ng merienda. Sinamahan ako ni Presi, ang aking bagong kaibigan, na bumili ng mainit na tinapay sa tindahan ng panaderong si Mang Elias. Sabi ni Mang Elias, siya raw ang pinakamasarap gumawa ng tinapay sa barangay. Dumaan din sa aming bahay si Mang Ruben, isang tubero. Dala-dala niya ang liyabe at tubo upang tiyaking maayos na dadaloy ang tubig sa aming bahay. Napagod si nanay dahil sa maghapong paggawa, sumakit ang kanyang ulo. Agad namang pumunta si Doktor Cruz para tingnan ang kalagayan ni nanay. Buti na lang okay siya. Salamat sa mababait naming bagong kaibigan. Mali pala ang aking akala. Mga bata, sagutin natin ang mga tanong tungkol sa kwento. Saan lumipat na barangay ang mag-ina? Tama! Lumipat sila sa Barangay Asisan. Pangalawa, sino-sino ang mga opisyal ng barangay ang bumati at tumulong sa kanila? Tama! Sina Kapitan Joel at Konsehal Steve. Pangatlo, sino si Mang Elias? Mahusay! Si Mang Elias ay isang panadero. Bakit sumakit ang ulo ng kanyang ina? Tama! Dahil siya ay napagod. Ano ang katagang binatawan ng bata ayon sa kanyang nakita?
Magaling! Ang sinabi ng bata ay, "Salamat sa mababait naming bagong kaibigan. Mali pala ang aking akala." Tandaan natin, ang paglilingkod ng mga tao sa pamayanan ay isang ambag na isinasagawa upang makatulong sa kapakanan ng iba.